Magandang araw mga kanegosyo. Ngayon ay gagawa tayo ng isang recipe na pwede nating magamit sa ating merienda at lalo na pwede itong pagkakitaan. Tara na, umpisa na natin magluto gamit lamang ang dalawang sangkap. Sangkaka or matamis na bao ang tawag sa ibang lugar dito at gata ng niyog lamang. Ang first step, i-chop lang natin yung sangkaka or matamis na bao. At kung wala ka nito, pwede ka rin namang gumamit ng asukal na brown. So ayan, nag-amoy fresh na tubo sa aking kusina ngayon. Next step, magpainit tayo ng kawali at ilagay na ang gata ng niyog. At pag kumulo na ang gata, ilagay na natin yung sangkaka. Ayan, luto na ang ating coco jam. Medyo malabnaw lang tong tingnan, pero habang lumalamig, mas lalapot pa to.
Bali yung kalahati nito ay lalagyan ko ng crushed peanuts, pero optional lang. Pero mas maganda kung pili nuts ang gagamitin mo dito. Kaya lang hindi available sa lugar namin yung pili. Kaya peanuts na lang yung ginamit ko. I-review naman natin ngayon ang ating finished product. I-check lang natin kung alin ang mas masarap. Yung may peanuts o yung wala. Pero mas gusto ko yung may crushed peanuts kaysa wala. Maganda rin itong pagkakitaan. Halimbawa kung nagtitinda ka sa umaga ng agahan, pwede mo itong isabay. Mag-display ka lang ng kape, tinapay at thermos. I'm sure may bibili niyan. Napakadali lamang nitong gawin at kung gusto mo pa ng pangmerienda at pangnegosyo recipe, don't forget na mag-subscribe. At pakihit mo na rin ang notification bell para lagi ka updated sa mga video na ina-upload ko. So hanggang dito na lang po muna. Salamat sa panonood.